Hey, yo! What's up sa inyo mga repa?
一楼到了，一楼到了，开 门中。
Yun o. Welcome back sa aking YouTube channel, yun. At yun, mga repa. Whoops! Kagigising ko lang yan mga repa. Oh, mag-alas 6 na yata ng hapon yan. At yun, medyo malamig dito sa Taiwan ngayon. Siyempre, pag lumalabas tayo ng dorm, kailangan natin ng ID. Arepa, para makalabas tayo. So, bibili lang pala ako ng ulam dyan. Dahil alam nyo na, kagigising lang natin, oh. Tap lang natin yung ID para makalabas. Lalamig kasi ako dyan mga repa eh. Kaya nag-voice over na lang ako. You know, may Pinoy store dun. So, bibili tayo ng ulam sa Yenan. Vietnamese na nagluluto ng ulam. Yan na. Dito na ako. Yan yung mga lutong ulam ni Yenan. So, iba't ibang klase rin. Pero paulit-ulit kung tutusin. Halos ganyan lahat yung mga niluluto niya. Parang every other day lang pinapalitan niya. Yan, may mga dilata rin dyan, mga repa. Tsaka may mga rebisco rin dyan, oh. So, yun. Ito yung kanin, mga repa. 15 NT isa. So, tinatlo ko na. Para yung isa, kakainin ko, papasok. Tapos yung isa, sa break time. Tapos yung isa ulit, sa break time ulit. So, yun. Adobo yata yung binili ko dyan. Tapos, ano pa ba? Ano ba masarap dyan, mga repa? Yan, itlog na lang. Itlog. Tapos, siyempre, tatlo yung ulam na, yung kanin natin, no? Medyo damihan natin yung ulam. Diba? Pwede na yan. Ay, yun, oh. Ang dami, oh. Kasama ng pang break time ko mamaya, mga repa. Yun, medyo malamig talagang dito sa Taiwan. Lumamig na naman. At yun, nasa dorm na ako. Tulog pa yung mga kasama ko sa kwarto. Hindi ako pwedeng mag-ingay.
Medyo paos kasi ako dyan mga repa. Ito nga ang voice over ko na to, medyo paos pa rin ako eh. So, medyo tinatamad akong magsalita. Diba? At kagigising lang natin, wala pa tayong power ba? <laughs> Energy, wala tayong <laughs> energy. <laughs> At yan, kain muna ako bago pumasok, bago maligo. Kailangan natin kumain para may lakas tayo sa trabaho. Siyempre, 8:30 hanggang break time, hanggang 12:30 ng madaling araw or 11:30 ng gabi. Depende kasi yun pag sa first break or second break tayo mga repa. Pero palagi naman akong second break. Kaya medyo nakakagutom. Kaya kailangan natin kumain, di ba? Okay na yan. Di ba? Sarap. At yun oh, papasok na ako sa trabaho. Naka-jacket na ako dyan mga repa, malamig talaga. Yan pala yung dorm namin, dyan ako galing. Oo. Medyo nagkaka-energy na ako dyan. <laughs> Kaso nga lang, oy, malamig talaga. Yan, ito pala yung kantin namin mga repa. Dito kami kumakain, yan. Tsaka may higaan dun sa gilid, oh. Pwede kang humiga-higa dun na parang ano ba, may straight mo yung paa mo. At iwan ko lang yung pagkain ko dito mga repa, yan. Para mamaya, break time, dun na lang ako. Stable ko na yun mga repa. Tsaka hindi na kasya sa locker ko kasi may naka-jacket ako eh. Yan, papasok na ako dyan. Ito pala yung locker namin, mga repa. Oh, may sapatos kaming ganyan, no. Magpapalit tayo, papasok sa trabaho. Tapos sinusuot naming, ano ba yun? Ay, ang bilis naman ng transition. <laughs> Break time na agad na repa. Oh, hindi na. Bilis na ng video na yun. Papasok na kasi ako ng mga repa eh. So yun, break time na mga repa. Malamig pa rin, oh. Time check tayo. O yan, 12:35 ng madaling araw. Kakainin ko na naman yung isang kanin. Tapos, babawasan ko na naman yan. Oh. Tapos magtitira pa ako dyan mga repa. Para mamayang second break, may ulam pa ako. Diba? Oh, ganyan lang. Bilis ng break time. Isang oras lang kasi. Papasok na naman ako sa trabaho.
Tatanggalin mo yung Crocs or sapatos. Tapos ilalagay mo sa locker. May kanya-kanyang locker kami dyan, mga repa. Cellphone, iiwan natin dyan. Bawal ang cellphone sa loob, sa production. Lahat, iiwan mo dyan. O, yun. O, bilis. 5:30 na yan ng umaga. Kakain na naman ako niyan. 4 na oras, diretso, trabaho. Tapos puyat. Nako. Gutumin ka talaga dyan. Nalamig talaga ako dyan, mga repa. Pwede ba ako mag-Ilocano? Mag-Ilocano na lang ako, mga repa. Mag-voice over Ilocano nga ako. <laughs> Ay, grabe ako mga voice over niya, mga repa. Kain, kaan ka nga kaan, ketdi. Ali, subo ka nga subo, partakam. Ay, kasdiay, apo. Nabisinan. At nakita yo met, bigatan. Out manen, mga repa. Oh, bumili pala ako ng Lipton yan. Chocolate drinks. Hey, little bird. How are you? Hindi tayo nakikita. At yun, mga repa, oh. Dito na ako sa kwarto ko. Tapos ko lang din kumain. Di ba? Hey. Oops. Oras na naman ng pagtulog. Let's go. Buhay Taiwan. Let's go. Good morning, Taiwan. Good morning. No, papasok na naman tayo, <laughs> mga repa. Naka-jacket pa ako ngayon, no? Parang hindi naman masyado malamig, ah. Kahapon ang lamig. Okay na yan. Goods na yan. Yeah. Palabas tayo. Ayan, may ID pa tayo, di ba? At bibili muna tayo ng pagkain. Dahil hindi pa ako kumakain. Dapat kumain tayo bago pumasok, di ba? Let's go. Yo. All red tayo ngayon. Ito ang uniform namin, mga repa. Pati jacket. Diba, ang ganda? Ito na rice tayo.
2.5 rice. Ano, no. Tsaka, ano ba? Tokwat baboy. Tsaka adobo. Extra rice para mamaya.